Sikapin mong abutin ang langit at ang pangarap mong laging inaasam. Sa tiyaga, kusa at sipag ay iyong makakamtan. Ang minimithi ay di kalayuan. Sa murang gulang ay alam na ni Rico kung ano ang kahulugan ng salitang mahirap. Ang pangarap na pag-unlad ang nagtulak sa kanya upang magsikap. Dahil sa kanyang mga kabiguan noong kanyang kabataan, ito ay nagsilbing hamon para sa kanya upang kamtin ang tagumpay. Dahil ang batang dating mananampalok ay patuloy sa pangangarap at pagsisikap. Hangad niya ay ang kaunlaran at kaginhawahan ng buhay sa Pandi. Anak ng magsasaka. Ang batang mananampalok. Anak ng Pandi. Ang taong naniniwalang basta't laking Pandi, maabilidad. Samahan po natin siyang mangarap. Mayor Enrico Agustin Roque! Kahit saan daanin, husay mo'y magniningning.
Ikaw ay Pandieño, ang tindi at ang galing, ang galing. Kahusayan at pawang kagalingan, kinabukasan nating Pandieños. Kahusayan, kagalingan, katangian mong taglay, nasa iyo.
Ang sigaw ng taong bayan ng Pandi na ako'y patakbuhin ninyo bilang alkalde. Dumaan po ako sa isang matinding uh, proseso. Hindi po madali. Hindi ko po ito hiningi. Kusa po itong ibinigay. Binigay ninyo at binigay ng Maykapal. Ako po ay nasa harap ninyo ngayon, hindi bilang si Rico Roque, hindi bilang kandidato, kundi bilang isang bata, batang mananampalok, isang batang nangangarap para sa bayang ito. At ngayon pong gabi, samahan niyo po akong muling mangarap. Mula ngayon hanggang Mayo diyes, Sisiguraduhin ko po sa inyo ang isang matapat, makadiyos at isang makataong paglilingkod sa lahat ng mamamayan ng Pandi na nandito at uh, nangangarap at naghihintay ng pagbabago. Huwag po kayong mainip dahil ganap na ang pagbabago sa bayan ito.
Sabay-sabay tayo, Rico Roque na. Sa pagka-mayor ay iboto siya. Pagkat si Rico Roque masipag matalino, nagsikap ng husto, kaya siya umasenso. Kaya ang taong bayan sigaw nila'y si Rico Roque na.
Iboto po natin Rico Roque para alkalde.
Ngayon na, sabay-sabay tayo.
Hanggang tinginan muna tayo. Hanggang ngitian. Kaway-kaway lang ha. Okay, basta social distancing ha. Salamat, salamat sa pakikiisa. Mag-ingat po kayo palagi ha. Sige po. Ala nyo ha, makakalimutan ko kayo ha. Oo, oh, walang lalabas ng bahay. Hanggang kaway-kaway lang. Napakahusay mong maglingkod. Naku naman, mahal naming Mayor Rico Roque. Sa tindi ng sikat ng araw at sobrang init, di ka sumusuko sa pagbibigay serbisyo sa amin. God bless po sa lahat. Yan naman talaga. Pero naman, alam mo, mahal na mahal kita eh. Ha? Bawal lang maglapit, ha? Ito po ay pinagsama-samang tulong po ng barangay at siyempre po sa amin sa munisipyo. Kung ano po ang makakayanan, sisiguraduhin ko sa inyo makakarating po sa inyong tahanan. Opo, laban COVID! Maraming salamat po. Phase four, Block three, good morning! Pasok lang po sa lahat ng mga bahay. Phase four, Block four. Good morning, good morning. Stay safe po. Magandang umaga po. Stay safe. Good morning. Good morning, good morning. Tahanan. Magsuot po kayo ng face mask. Tapat lang sa inyo, sa tapat ng bahay. Pasok lang po. Pasok lang. Po ready. Pasok lang po sa mga bahay. Nandito na po. Lalagay po namin. Yan. Stay safe po. Magandang umaga po sa inyo. Stay safe. Magandang umaga. Good morning po. Magandang umaga po sa inyo. Good morning, good morning. Marami pong salamat sa pakikiisa. Wala pong lalabas ng bahay.
Ilaw. Iyan eh, gula na. Siyete din. Siyete nga ba? Bibili ko lahat yan. Ayaw mo ba? Halika, halika, sabihin na natin lahat. Teka, oh, magkano lahat yan? one, two, three, four, five. <laughs> Alam na bawat mo. Oh, computin mo. Hoy, ito. thirty ang isang ganito, di ba? Oh. Sure, sure. Ito, two hundred ten, two, four, six, one, two, three, four, five. Siyete. Kunin mo yung piso mo. Oo, oo, oo. Ito mo, siyete, thirty, two hundred, two hundred ten. Oh, ito, bawasan mo ng isa. O, two hundred ten na rin bayad mo. O, may utang ka sa akin, ha? Siyete, siyete. O, halika. Ito, napakagulang mo. Kanino yung hindi luto? Sa'yo. Ito, napakadaya mo, ha? Hindi pa luto. Siyete din. Ito, gulang na. Siyete din. Eh, ginugulangan niyo ako, eh. Kakasuhan ko kayong dalawa. Diba? Ay, ba't naman dadalhin niyo? Pamigay niyo na sa kanila yung ano, five hundred to. two hundred ten sa'yo, two hundred ten. O yung sobra, kanino? O, sa inyo. Ano kaya, regalo ko na, ha? Salamat. Sige po, thank you, thank you. Thank you po.